What's good guys? Ay isang magandang good morning na naman sa inyong lahat. And for today's video nga ay may ipaprocess tayo ngayon na sapatos. At may nag-message nga sa atin kanina laang na nagpapahanap ng Jordan one Low. Kaso nga laang ay wala nga tayong stock na rin ngayon at tayo'y naubusan. Ay di ang ginawa natin ay naghanap tayo sa ating mga co-reseller through online. Ay di nakakita nga tayo from Cabuyao, Laguna. May nakita rin nga tayo. Kaso nga laang ay from Cavite pa at Metro Manila ay medyo mamamahalan tayo ng shipping kapag doon natin kinuha. Ay di iyaw, after ilang oras ng paghihintay ay dumating na rin nga yung ating rider. Ay di chinek na rin nga natin sa Lalamove app ay baka rin maligaw pa ay. Ay bago pa naman na rin dumating ay nabayaran na rin natin through online mga bossing aring ating Jordan one Low na Royal Toe. Ari nga pala mga bossing ay brand new. Buti na laang at safe nakarating sa atin ng rider pati yung ating sapatos. Siya, aret, ipe-flex ko muna sa inyo aring binili sa atin na Jordan one Low na Royal Toe. Ay ari nga pala daw ay ireregalo niya daw sa kanyang boyfriend. Ay sana all ay binibilhan ng sapatos.
Uy, uy, sana all.
Bale tayo na nga rin ng pinaghanap niya diyan kung ano baga daw magandang Jordan one at wala nga daw siyang idea pagdating sa garne. Ay di are ang ating sinuggest aring Jordan one Low na Royal Toe. Bukod kasi sa are ay new release ay maganda pa are sa mga short and pants kasi nga are ay low mga bossing. Ay siya, kung gusto ninyo na bumili ng Jordan ay message nyo lang ako sa aking Facebook account nang tayo ay magkaige. And after that mga bossing, i-message na rin nga natin si Dian para sa aming meet up. And sinend ko na rin nga diyan yung certification of authenticity ng ating Jordan one Low para naman wala siyang alinlangan sa kanyang biniling sapatos. Tayo lumarga na rin nga sa pagkakataong iyan at siya nga daw ay paalis na rin sa kanila. Ay itong hinahamon pa ako ng mga kabataan din eh magbasketball. Ay kung wala lang akong balay, patay kayo sa akin. Talagang bikil ang inyong mga itlog. Ari nga palang ating buyer ay from Ludlud Lipa City lang mga bossing. At din na nga lang kami nag-meet up sa may mataas na lupa. At tuong pag dun sa kabila kami nagka-meet up ay matraffic. Ay ang dala nga daw niyang sasakyan diyan ay Montero Sports and Company na kulay puti. And ilang minuto nga lang din ay dumating na nga siya. Halos nagkasabay lang kami ng dating din eh. Bale mga ka-meet up natin din ngayon ay yung kanyang kapatid na bunso. At ari nga ay nakabili na rin sa atin dati ng Jordan one Mid na chocolate. Eh di siya na rin nga nagsuggest sa kanyang ate na sa atin bumili.
Ah, check ko muna. All goods na yan. Pinalegit check ko na din yan para sure. Thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat.
Hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!